Nako, heto na naman tayo sa isang walang kwentang video. So kakagising ko lang dyan mga boss. Video agad kahit wala pang hilamos. At yan, pinapakita ko sa inyo dito yung itsura ng aking kwarto. Ngayon, ako muna ay lalabas para bumili ng aking ibe-breakfast. Yan. Dire-diretso lang tayo. Puro mukha ko yung nasa video. Kala mo kung sinong gwapo. At yun na nga, nasa bakery na ako. Ate, limang pandesal, pabili nga po. Tapos yun, lakad ulit pabalik sa inuupahan kong kwarto. Fast forward natin ng konti. At yan, yung nakabilog na yan, yung kwarto kong room number three. At ngayon, balik na tayo sa aking kwarto at mag-almusal na tayo. Ilapag ang munting lamesa, tasa na may kutsara, pandesal na malasa. Medyo mainit. Wait lang, teka muna. Buksan natin ang electric fan na nakasara. At yan, umpisahan na natin magtimpla. Kunin na natin ang gatas na pampalakas. Maglagay sa tasa ng mga tatlong kutsara lang, hindi lalagpas. At isang kape stick na pampatikas. Wala nang asu-asukal para sa diabetes makaiwas. At ngayon naman, magpapakulo na tayo ng water dito sa aking stainless steel electric water heater. Abay, kumulo agad na mga dalawang minuto lang. Tanggalin na natin sa saksakan at nang maumpisahan na natin ang almusal na kape at pandesal lamang. Isawsaw ang pandesal sa mainit na kape. Ayan, ang sarap. Kaso lang yung pagmumuka nakakadiri. Fast forward na lang natin uli hanggang sa... Ah. At habang nagkakape ako'y maglalaro muna sa isa kong cellphone. Mag-E M L na naman ako para muli na namang ma-rank down. Ayan, tuloy-tuloy lang ang labanan para sa kinabukasan. At pagkatapos ng laro, ayun, talo na naman. Kaya ako ay nagligpit na lang. At atin nang uumpisahan ang araw ng pagtatrabaho na naman. Ang paggawa ng animation ang ngayoy aking ginagawa. At yan yung script na umabot na ng mga three pages na pala. Dahil habang ginagawa ko ang animation na yan, may mga pumapasok rin sa aking isipan. Kaya nung una ay isa't kalahating page lang yan, hanggang sa humaba na at nadadagdagan. nine o'clock na pala yan ng umaga. Ako ay merong naalala. Ihinto ko muna yung ginagawa ko ha, kasi ako'y maglalabada muna. At yan yung binabad ko na labahan kagabi. Ngayon ay lalabhan ko muna dyan sa tabi.
Ang bilis natapos no, naka-fast forward kasi. At syempre, ang sunod niyan, magbabanlaw na tayo mga pre. Ayun, tingnan mo, pinaggagawa nito daming arte. Magbabanlaw na lang, may paganyan-ganyan pa eh. At para sa huling banlaw, ibababad ko muna sa isang fabric conditioner. At habang nakababad ay ire-ready ko na yung mga hanger. At pagkatapos ng ilang minutong pag-aantay, ako na po ay magsasampay. At yan! Tapos! Balik na tayo mga boss. At itong tubig na pinagbabaran natin, pwede pa yan ma-reuse. Kapag natatay ako mamaya, pwede pa yan pambuhos. At ngayon, balik na naman sa aking kwarto para magtrabaho. Oh, titingin-tingin pa sa camera, talaga naman feeling gwapo. Okay, and then sumapit ang eleven. Uumpisahan na natin na magsaing. Isang cup lang para sa akin. Dagdagan ng konti, baka ako'y kulangin. Ngayon, ang bigas ay atin ng huhugasan. Imekos-mekos natin ng konti at itapon ang tubig na pinaglinisan. Kung wala ng insektong nakalutang at malinis na sa iyong paningin, pwede mo nang gamitin ang daliri para sukatin. Kung hanggang saan sa daliri yung bigas, mula sa bigas, yung sa tubig, ganun din. At ilagay na natin sa rice cooker para lutuin. At pupunta na ako dun sa labas para bumili ng uulamin.
Ayo, palit ah. Salamat.
Ang sabi ko dyan, Nay, pabili po ng utan Bisaya.
Utan Bisaya. O lumpia nga baboy.
Baboy kani.
At saka samahan nyo na rin ng tatlong Shanghai na lumpia.
Mga tulo lang. Sige. Salamat.
At pagkatapos ng transaksyon, ako ay umalis na. Dito sa aking kwarto, ako'y muling nagbabalik na. Ilagay ang ulam na dala sa may lamesa. Yung sinaing ko na bigas, abay, luto na.
So ngayon, uumpisahan ko ng magmukbang. Nilagay ko na yung binili kong gulay na sa Bisaya e utan. At yan, ipapakita ko sa inyo yung itsura niya. At ilalabas ko na rin yung binili kong lumpia. At hinalo-halo ko na po yung kanin sa sabaw. Ngayon yung texture niyan para ng lugaw. Fast forward lang natin. Pagpasensyahan nyo na kung ganyan talaga ako kumain. Matipid ako sa ulam, malakas ako sa kanin. At yun, ubos na nga. Sobrang linis, parang hinugasan. At ngayon, isusunod ko namang papakin ang natirang ulam. Ngayon, maghuhugas na tayo ng pinagkainan. Yan. Sinabay ko na yung tasa na kanina pa hindi nahugasan. Nagtitipid kasi dito ng tubig kung inyong pagmamasdan. Walang gripo dito, kaya gamit ko ay tabo-tabo lang. Yan, akin na ngang inumpisang sabunan ng paisa-isa at pinunasan ng dahan-dahan at panghuli, muli natin itong binanlawan. At ngayon, balik na naman tayo sa ating lungga. Sabay inom ng tubig. Oh, ang galing. Parang gripo, oh. Ang lakas tumungga. Tapos ngayon lang naisipang mag-time check. twelve ten na pala. Balik trabaho na naman sa aking pinagkakaabalahan. Gumagalaw-galaw pa yung pintuan. Sadya ko yung binuksan para pumasok ang hangin at ang kwarto ay di gaanong kainitan.
A few moments later.
Time check ulit tayo. Malapit ng mag alas dos. Ako'y inaantok at iidlip muna ako mga boss. Ako'y muling nagising pagkalipas ng mga trenta minuto. Ako ay magji-gym kaya ako muna ay maliligo. Pero bago yun, toothbrush muna. Up and down and round and round. Tapos ayan, nagmumug na siya. Kasi wala pang mumug yan mula kaninang umaga.
At yan na nga, binasa ko na ang aking ulo para masimulan na ang aking pagsashampoo. Pagkatapos, ayan, naghilamos gamit ang Safeguard na malapit nang maubos. Tapos, banlaw. Ooh, ang lamig! Buhusan pa natin ng tubig. Tapos, yun na yun, kumuha na ng tuwalya. Ipunas sa katawan para matuyo na. At yan, ako ay naglilinis na ng magkabilang tenga. At maglalagay na ng deodorant na Nivea. Yan, pahid sa kanang kilikili at sa kaliwa. Spray ng konting perfume sa magkabila. Magbihis, ayos ng buhok at magmedyas. At mag-impake na. At time check ulit tayo. three oh five na po pala. At ako na ay aalis papunta sa aking pupuntahan. Ito nga pala yung motor ko na aking sasakyan. Siyempre, para safety, tayo ngayon ay maghe-helmet. Para di rin tayo mahuli ng enforcer at makaiwas sa ticket. At yan, nakaharap yung camera sa mukha ko na naman. Wala kasi tayong action cam. Dapat kasi yung binivideohan ko dito ay yung aking dinadaanan. At yan, sa wakas ako'y ligtas na nakarating. Para sa healthy lifestyle natin, halina't samahan nyo kung mag-gym. Siyempre, tayo muna ay magla-login para sa kanilang monitoring system. At bumili ako ng nilagang itlog. Ito muna ay aking babalatin. Tapos syempre, kakainin. Para sagana tayo sa protein. Atin na ngang sisimulan. At para di mabigla yung katawan, magwa-warm up muna ako dyan. Tapos stretching ng konti, ayan. Parang nagkukung fu, sarap batukan. Tapos paikutin ang tuhod para magalaw yung mga kasukasuan. Inumpisahan ko na ang pagtakbo. Isang simpleng ehersisyo para mapanatiling malusog ang ating mga puso. At ako ay nagbike na rin at ginawa ko yun ng tigkikinsing minuto. At ito naman ay exercise para sa upper chest. Hanggang fifteen lang yung bilang ko dyan, tapos three sets. At kung mapapansin nyo, in-adjust ko pababa yung bench. Para naman yan sa lower chest, three sets pa rin at fifteen reps. Para sa middle chest, itry natin tong ibang equipment. Yan. Pwede sa upper at lower din yan. Meron niyang adjustment. At ito para sa chest din. At kung makikita nyo, kung gaano ka-challenging kung paano dyan mag-video.
At ito ay para sa dibdib, braso at likod yata. At yan naman para lumakas lalo ang ating mga hita. At isa pang ehersisyo para sa aking mga legs. Then proceed tayo sa next, dito sa aking abs. Ganun pa rin yung bilang ko dyan, fifteen repetitions. Tapos ganyan naman, ibang position. May bata pang dumaan, no? Saan galing yon? Bata pa, nag-gym na. Galing naman nun. Pero maiba, ipapakita ko muna yung itsura sa loob ng gym. Tapos ito naman ang view sa labas, overlooking. Sarap magpahangin. Balik workout, magpalaki naman tayo ng aking mga braso. Kaliwa't kanan, tapos dito naman kabilaan, tig sa sampung kilo. Ito naman yung exercise para sa shoulder o balikat. Itong nasa likod ko naman nagpa-practice ng performance niya sa TikTok. Itong ginagawa ko naman dyan, balikat pa rin yung aking pinupunteriya. Konting tiis na lang, tapos ganyan na agad yung naging resulta. Pero joke lang yun, ako po yung nasa likod niya. Ganito naman yung exercise ko para sa aking mga triceps. At para sa panghuli, balik ulit ako sa mga abs. At yun na nga, kung inyong mapapansin, dito sa labas malapit ng dumilim. Kaya kasama ko si nanay, ako ay muling nag-stretching. At ang bewang ay aking tawag dyan ay cool down after workout para iwas injury. Tapos ako'y uuwi na dahil malapit na mag alas sais ng gabi. Ingat sa pagbaba ng hagdan, tapos ako'y uminom muna. At nagpalit na ng damit na ginamit ko rin kanina. Yun, ready na akong umuwi. Ako'y aalis na. Yan, ang bilis. Ako'y nagbalik na. Nandito na muli. Time check, alas sais sais na. Bago mag-shower, ako muna ay magdi-dinner. Nabusog naman na ako ng tubig kanina kakainom. Kaya eto na lang ang hapunan ko ngayon. Oatmeal. Mga ilang kutsara lang. Ayan, pusang gala. Nagkalat. Di kasi komportable yung pagbi-video ko dyan. Walang tagahawak. At ngayon, binabalik ko yung ibang natapon kasi naman sayang.
Lagyan ko muna to ng isang kutsarang gatas at ibalik na natin ang mga yan. Ayan, pambihirang buhay ito, oh. Pa-vlog-vlog pa kasi. Kaya linisin muna natin to, hindi kung ano-ano pa yung pinagsasasabi. Tapos nun, ang tubig ay muli na nating pinakuluan. Ibuhos sa tasa at atin nang simulan ang pagtimpla ng oatmeal na aking hapunan. At heto na naman, habang nag-o-oatmeal ay cellphone na naman ang inaatupag niyan, at sana naman pagpasensyahan sa kadahilan ng ang paglalaro ng M L at C O C lamang ang aking libangan. So, naubos na. Pati maligamgam na tubig, wala nang natira. Sunod na nangyari dyan, ako'y magsha-shower na. At para matapos na yung kalokohan na to, finast forward ko na at sa pagtatapos, heto na yung closing remarks niya. Hello guys, kakatapos ko lang mag-shower. Balik ulit ako sa trabaho. Ay, hindi na pala ako magtatrabaho kasi nakakatamad na. Bukas na lang. Tsaka manonood na lang ako ng movies ngayon, ngayong gabi. At tsaka dito na lang magtatapos yung vlog. Medyo hinaan ko lang yung boses ko kasi may tao na sa labas. Nandyan na yung mga kapitbahay, kapit boardmates ko. Hanggang dito na lang. Paalam. Time check tayo. Saan yung isang cellphone? Basta mga alas otso na ng gabi. Yun lang. Bye-bye.